Nagdaos ang mag-asawang Danica Sotto at Marc Pingris ng binyag ng pangatlong anak nilang si Jean-Luc kasabay ang unang kaarawan nito noong January 14 sa Whitespace, Manila. Ang kaarawan at dedication ay may temang Munting Prinsipe na dinaluhan ng kanilang mga mahal sa buhay. Dumalo ang lola ni Jean-Luc na si Dina Bonnevie. Nandoon din si Pauleen Luna na malapit nang ipanganak ang pangalawa nilang anak ni Vic Sotto, gayon din ang kapatid ni Danica na sina Oyo Boy, Vico, at Paulina. Kabilang sa iba pang ninong at ninang sina Joy Sotto, Kristine Hermosa, Pasig City Mayor Vico Sotto, celebrating God's faithfulness and the life of our son Jean-Luc. Happy birthday baby bunso, caption ni Danica sa Instagram kalakip ang mga larawan na kuha sa pagdiriwang. Nauna nang binati ni Danica sa Instagram ang kanyang anak, "Happy birthday my little prince and our bringer of light. We thank and praise God for your life. We love you Jean-Luc." Samantala pinasalamatan naman ni Marc Pingris ang mga dumalo sa dedication at birthday celebration ni Jean-Luc. Si Jean-Luc ay ipinanganak noong January 15, 2023, na tumitimbang ng 9.3 pounds. Sinasabi ng mga netizens na siya ay isang heavyweight, at maaaring sundan ang mga yapak ng kanyang ama.